Maligayang pagbabalik guys dito sa KALBLOG. So documentary to guys para sa ano, pag-uwi namin, uh, our day three sa Zambales, San Narciso. So ipapakita dito sa video na to kung saan kami nagstay. So as an opening video, ito yung rooftop namin. Dito kami nag-enjoy ng dalawang gabi para mag-inom. So panoorin nyo na lang guys.
Namin.
Thank you.
Joseph!
Nandito ako para mga ng mga bobo at mga
At si Otep!
Walang respeto, parang hindi nagmano sa lolo. Ganyan ako.
So guys, sa labas tayo. Dito tayo sa may uh, pala dito kami sa may uh, San Narciso, Zambales. Punta rito. Nakuha namin ano, place ayun. Kami kagabi nag-inom kami. Yun nga lang, tinanghali ng gising. A T V din kami. Ayan o. A T V kami. Doon tayo papunta sa dagat. Para kita nyo. Ano lang to, pinuntahan namin eh. Pas ng ligo. Pero sakto daw ng Zambales. Tiglaat lang. Nasa tabi dagat ka na. Ilang? Mga steps. twenty steps. Kita nyo naman. Diba? Sulit. Init. Tanghaling tapat. Siyempre. Mabasa.
So from outside guys, so tuturo ko naman kayo sa loob ng kwarto namin. So ayan, meron dyang uh, anim na double deck. So diyan kami nagstay lahat. So all in all, nasa <clears throat> eighteen kami. So eighteen kami. Sakto naman, may sobrang kutsyon. So ayan si Totoy, lahat kami nandiyan dyan. So nagbibihis kami. Ah, nagbibihis sila para sa picture taking bago kami umuwi. So siya nga pala guys, ito yung day three namin Um, roughly alas dos ng hapon to.
Taas, taas, taas. Hindi ako muna.
Uh, magpe-prepare kami for picture taking, last picture taking sa rooftop. Uh, ito na nga, no, akyatan na sila. Sa, akyat kami sa rooftop for group picture taking. And then the last will be uh, outside dun sa beachfront. So enjoy guys, no? Isa-isa ko sila pinapakyat dito para ma-record natin. So enjoy watching guys. Please like and share na rin.
Saglit lang, bro.
No, kahit huwag nyo na i-share, like nyo na lang, okay lang. This is just a documentary na masaya at uh, super sulit yung punta namin sa Zambales. So,
Tara, game.
Happy holiday!
Gusto nyo, girls only muna, tapos boys only.
Otit Mark!
Mama, wag mo papalo, mama ah.
Okay.
Mala malawak naman yung kuha eh.
Dito kasi.
Ah, dito.
Go, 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 go.
Siyempre, picture mo na lang kami. Kami nga muna, kuya.
Tabis. Sit, Tabis.
ten seconds mo, panalo.
Uy,
Tangina, doon pa ako sa magaganda din.
Okay, let's start. So mula nga sa taas, after na mag-picture taking, bumaba kami. At ayan, nagalit si Ompong. <laughs> So ayan, picture taking kami, nalakad kami dyan sa beachfront. So ayan si Janine.
Angas.
Angas? <laughs> So ito nga, nagsama-sama kami dito, no? Ang motives namin from uh, Trixie's Idea, all white. So malinis tingnan. So from there, makikita nyo naman yung distansya.
Ito na kami lahat.
Saya.
Dito, dito. Dito, pwede agad dito.
Grabe yung mga mukha. Grabe yung mukha eh. Tawan-tawa.
Picture taking.
Ay, ano na to? Partner-partner na to?
Oo. Bigay mo si Travis.
Dito ka, dito ka, Stacy. Lapit.
Mama, okay na to, mama. Puta ka na, pwede naman siya mag-adjust. Di ba? Bobo na bobo. Bobo teacher. Bobo teacher.
Yan ay tama na pag-arte, tara na!
Hey!
Maganda picture, picture kita ngayon, dali.
Oh, isa-isa lang. Oh, mga babae naman. One by one naman na.
Gugu.
Fun run. Fun run.
Ang saya-saya! Kita-kits tayo next time guys sa panibagong adventure ng KALBLOG. Huwag kayong magsawang manood dahil sasama ko kayo kung saan man ako mapunta. Ingat!